So yun, good day. Uh, home finishing journey na naman po natin, no? So bago natin pinturahan tong roof deck natin, may konti pang problema dito. Ayan, oh. Nagpopondo yung tubig sa ibang part ng slab. Ayan, buti umulan kahapon. Nakapansin natin bago pinturahan. So bago natin siya pinturahan, paano solusyonan to? Solusyonan muna natin to. Paano ba? Okay, tingnan natin. So yun, ginuhitan ko na ng lapis. Ayan, minsan yung may mga pumupondong tubig. Ah, ayan, hindi na. Tapos, walisan muna natin to, no, para magkaalaman na.
Yan, nawalis na natin, ha? Kaya lang medyo basa pa, lalo na dito. So, paano natin siya papantayin? Buti na lang meron tayo ditong ano, yan, pangbara. May haba tayo ditong ano, yan oh, kita niyo ba yan? May siwang. Ibig sabihin malalim. Buti na meron tayong mahaba ditong ano, aluminum na tubular. Ah, tubular. Ano to eh? Channel to eh. Pero tuwid naman yan. Importante tuwid to kasi hindi naman to nabengkong. Matibay naman tong kantuhan yan. So yan, ayan yung pupunuan natin. May siwang, di ba? So, manipis yan. Kaya ang ipapahid natin eh, pangmanipisan din na semento. So, tingnan natin. Pwede din namang maliit, kaya lang hindi abot. Mas maganda mahaba. Ayan, ito, maliit ito. Kaya lang hindi niya abot yung kabilang nagpupondo ng tubig. Hindi na siya magpang-abot. Mas maganda, mas mahaba, mas mahaba, mas maganda. Ayan. Yan, ito gagamitin natin. Skim coat. Ah, skim coat gray. Pero yung kaka-, kaibahan, two to five millimeters. Ito kasi yung hindi siya super fine na skim coat eh, no? Pwede rin siya sa mga retouching. Tapos, yan, mas ano siya. Mas, yan, corrective levelness. Oh, crack resistant, non-sag. At kung ano-ano pa. Paintable. Economical. Tapos, ito pinaka-importante sa lahat dyan, no? Corrective levelness. Tapos, apply na rin natin siya ng ano, anti-crack. Kagaya nung in-apply natin dito sa Uh, repair natin ng slab, no. Ang kaibahan lang, mas mahal kasi yung Sika. Eh, mga nasa five hundred pesos yun. Ito mga two hundred plus lang. Eh, na-apply naman na natin ng una. So, ito na lang. Extra na lang tong ano, Zemban. Kung tutusin, kahit wala na nito eh. Pero anti-crack, para hindi rin siya mag-crack. Lagyan na rin natin. Tamang kaso eh. Kano rin naman ito. Por, may tira pa naman. Okay. Kaya lang mukhang uulan eh, oh. So, bukas na lang natin ito ituloy. <laughs> Masasayang lang gawa natin. Eh, isalang-alang din nyo yung panahon kapag mag tataping kayong ganito, no? At expose sa ano. Masyado siyang expose sa araw ulan. Masasayang lang. So, bukas na lang natin tuloy.
Yan. Okay, let's go. Medyo maganda-ganda na yung panahon. Kaya lang medyo basa pa uli, no? Oh, nagbasa dito. Pero okay na yan. Ganyan natin to. Tuloy na natin to. Yan, konti-konti lang. Tapos lagyan na rin natin na itong admixture natin na to. Para hindi mag-crack, no? Kagaya nung ginawa natin na sa repair ng slab. Tansyahan na nga lang. Eh, isang ganito, isang semento, no? So, yan. Konti lang. Wala pa isang semento at wala pa nga one fourth eh. Pasipsip muna natin. Yan, habang nagpapasipsip, kwentuhan muna tayo, no? <laughs> Yan, haluin natin. Paghalo, papasipsip natin yan sa gilid. Yan. Kung tutuusin naman kasi, yan, kwentuhan tayo, no? Kung tutuusin naman kasi, um, wala rin nakaka-perfect niyan, lalo na sa ano, mga ganitong bahay-bahay lang na nagtatayo. Wala nakaka-perfect ng slab na yan. Sa dami ko nang nakitang tinayong bahay. Kapag binubuhusan ng slab, kadalasan kasi bumababa pa yan ng kaunti kapag ano, pagkatapos mong pantayin. Depende sa dami ng tubig. Pag malugaw, bumababa yung ano, yung halo mo. Kasi sinusukan niya yung tubig eh, tapos isipsipin niya uli. Nagkakaroon ng konting reaction. Tapos hindi pa ganun ka-perfect ang mga kamay ng, hindi naman ganun ka-perfect ang kamay ng tao. So, nagkakaroon talaga ng imperfection. Tayo naman, open naman tayo sa ganun, kaya i-repair na lang natin. Since wala din naman talaga nakaka-perfect, repair na lang natin, no? Ayan.
Okay, gawin muna natin to. Kulang tubig. Pero huwag natin masyadong dadamihan, no? Pag naghahalo kayo ng mga skim coat o kahit anong halo, huwag nyo masyadong dadamihan ng tubig kasi humihina yung konkreto. Mas maraming tubig, mas humihina yung konkreto. Tsaka lalo na pag skim coat, nagpupulbos yan. Skim coat to na may ano eh, may halong konting buhangin. Hindi siya super fine. Kaya pwede siya sa two to five millimeters na kapal. Pero huwag yung lulugawin masyado yung ganito, lugaw. Tapos dagdagan na rin natin ang admixture natin para hindi pumalpak. Mas humihina kasi yan kapag lugaw. Okay?
Yan, okay. Start tayo, no? Dito na lang din ako naghalo sa may parte na medyo malalim din para mapondohan. Pero doon tayo magsisimula eh. Yan. So, dadalhin ko din halo. Meron pa pala isang problema. Uh, ang problema sa skim coat, paminsan nagbubuo-buo. Kaya tsatsagain mo yun, no? Kagaya na, no? Meron pang tuyo. Nagbibilog-bilog na buo yan, no? May bilog-bilog na buo-buo. Kaya tsatsagain mo siyang haluin. Kung kaya mong pitpitin, pitpitin na. Ayan na. Ayun, pipitpitin na lang natin dun sa sahig. Mas maigi pa ano eh, tiled adhesive eh. Kung tutusin, tiled adhesive pwede din naman. Kasi mas matibay din naman yun at hindi nagbibitak. Hindi nagbibitak basta-basta, no. Tapos hahaluan mo pa ng admixture. Kaya lang, masyado kasi malagkit pag tiled adhesive. Kaya ito na lang skim coat tayo. Kaya naman yan, ano. Kaya naman yung haluin ng ayos yung mga buo-buo na yan. Lalo na pag pinahid mo dun. Yan. So start tayo dun sa malalim. Yan, pumapantay naman, kaya lang tiyagaan. Tapos pansinin niyo yung gilid-gilid ah, kung ano. Tapos minsan, mahirap din sa mahaba, kaya itong maliit. Yan. Habulin nyo lang yung kapantayan. Tapos ano, yung dyan sa may, pag may basa yung sahig, huwag nyo munang lagyan. Mas maigi na huwag munang lagyan kasi nalulugaw yung halo. Kasi hindi pa natutuyo, nilagyan ko na. Kaya iniwan ko muna dun sa dulo. Kaya ko siyang matuyo dyan, tapos mamaya ko na lang babalikan. Dito sa tuyo, ayan, okay na.
Hmm? So, tsagain na lang natin. Yan, tingnan yung nangyari. Mukha naman pantay na. Tapos doon na papunta yung tubig sa may butas. Ah, yun nga lang, paulit-ulit ko itong hinagod para lang magganyan. Minsan kasi lukot. So, tiyaga lang sa paghahagod hanggang sa numipis, tas abulin nyo yung kapantayan. Minsan mas madali pa yung maikli. <laughs> Yan. Kapag ano, kapag maliit lang naman sa may lubog. Kagaya dito, may umbok ako dito. Yan. Tas hanggang dun lang yung malalim. Yan, ito, ito na lang ginagamit ko. Yan, para magpantay. Pag malaki, ang hirap maghagod eh. So, tsatsagain ko na lang to hanggang dun sa mga ginuhitan natin. No? Yan, kulang ang halo. Ito lang inabot. <laughs> Medyo malalim sa ibang parte, no? So, halo ulit tayo. Tapos, humahapon na. Naku, hindi ko matatapos. Tsaka, napansin ko tuwing ano, tuwing mag-ahagod ako, mahaba to, di ba? Hanggat maaari, eh, yung kabilang dulo doon nakatutok sa may butas kasi doon yung pinakamababang parte ng uh, sahig eh, para doon papunta yung tubig. Hanggang, ah, tas dito kasi mataas, doon mababa. O, hanggat doon ko lang tinututok yung kabila, tapos hagod ako ng hagod pag gano'n, iniiwan ko na yun doon sa kabila. Yan, hagod ako ng hagod pag ganyan. Kasi nandito yung guhit eh. Pagdating kasi dito, medyo mataas na yan. Hanggat maaari, doon parate yung ano, kabilang dulo. Tapos hagod lang tayo ng hagod. Ngayon, halo ulit tayo, kinulang eh. Yan, ginabi na tayo. Hapon na rin kasi tayo nagsimula, no? So, alas sais na ng gabi. Tama na muna to. Gabi na eh. Tsaka wala na ako maapakan, no? Para ka, tsaka parang halos lahat na ilagyan ko tuloy. Parang mas maigi pa lahat lagyan, eh. Although yun naman, nakikita nyo sa may maputi, doon yung mataas. Ito hindi pa masyadong tuyo, kaya hindi pa pumuputi. Kaya bukas naman. Okay, tuloy na natin to, no? Yan, tirik na tirik yung araw. Kaya lang, no oras na ba? Alas tres ng hapon na naman. <laughs> Abot na naman tayo ng gabi dito. Uh, wala na tayong maaapakan. Siguro dito na lang tayo sa dulong-dulo maghalo. Tapos tansya, tansyahin mabuti kung gaano karami. Okay, okay, let's go. Yan, nako. Dito sa dulong-dulo, kaskasin natin yung mga taytaing ano, ribaba. Dapat kasi isang gawaan lang eh. Inabot pa ng ano, para hindi na tayo maglilinis ng ganito. Yan, para hindi maging sagabal yan kapag nagbara ka uli. Linisin natin. Tapos walis.
Yun, hindi ko pa nasasabi kung paano ko nilalagyan eh, no? Ah, kagaya niyan,
<clears throat> Nakapantay na ako ng isa, no? Ah, mas maigi na ano, nalalagyan ko na lang lahat. Di baling mababaw sa iba. Kasi ano eh, may ma pag nilagyan mo, madidiscover mo na ano, sa ibang parte malalim pa rin talaga. Ayan. Nilalagyan ko ng pailan-ilan na tumbok. Isa dito, dito. Yan, tapos ikakalat ko siya ng makapal lang. Yung mga buo-buo, mawawala yan mamaya. Yan, kakalat ko ng rodelang bakal na hayaan ko lang siya makapal. Yan, hanggang dyan yung ano eh. Diyan, malalim na dyan eh, marami. Dyan na yung daanan ng tubig eh. Mat malalim na parte na dyan. Ito, mataas to. Pumantay lang siya. Yan. Lagyan ko lang ng makapal. Yan, kapal niya, no? Mas mataas kaysa sa ambok. Tsaka ngayon siya hahagurin ng paulit-ulit. Yan, pag may nakita ko yan dinadaanan, ayun o. May mataas, may lubog. Hindi nadaanan ng rodela. Lalagyan ko ngayon siya. Hmm. Tapos hahagurin ko na naman ang hahagurin para madurog din yung mga buo-buo na yan. Tapos paminsan-minsan, check mo kung ano, tama pa ba yung level, baka mapataas na dun sa may daanan ng tubig. Sa kung saan papunta yung tubig, tapos mataas dito dapat sa ano, sa kabila, oh. Ayan, oh. Kahit konti lang, pero malalagyan ko pa dun eh. Hmm, pang double checking lang. Baka mapakapal naman eh, lalo magpondo yung tubig. Kinabi na naman. Tsaka wala na akong matapakan eh. So bukas na lang ulit itong naiwan, kay dulong-dulo na. Tsaka dito wala na yan eh. Taas na yan eh. So naubusan pa tayo ng skim coat na ano, hindi super fine. So bukas try natin yung tiled adhesive kung anong pinagkaiba. Okay, patuloy lang natin to. Yun, okay, tuloy na ulit tayo, no. So ito na lang naman na yung natitira. Testing natin ngayon yung ano. Ito, tiled adhesive to eh, na nilagyan din natin yung admixture natin. <laughs> Ayan, skim coat yan na nilagyan din natin ng admixture natin, no, para hindi mag-crack. Although hindi naman basta-basta nagka-crack din ang tiled adhesive, pero lagyan na lang din natin, no, para sigurado. Tapos tignan natin kung anong pinagkaiba nito dito sa skim coat na skim coat na gray na hindi super fine versus dito sa tiled adhesive. Pero tingin ko malagkit to eh. Tara, apply natin to. Yan. Tapos sa tuwing magsisimula ulit tayo, yung pangbara natin, parating may tai-tai yan eh. Ano? <laughs> So, lilinisin natin para hindi kumalso sa Tinataping natin, no? Pati itong rodela natin, linisin natin. Hmm? <laughs> Ganyan resulta kapag hindi nililinis pagkakatapos gamitin eh. Natitigasan ng semento. Tingnan nyo. Parang mas maganda pa nga hagurin yata ito eh. Kaysa sa skim coat. Ha? Hmm? Malambot siya. Tsaka ano, pag naghahagod kayo, huwag nakaplat na ganito. Kasi magkakaroon ng marka-marka yan eh. Dapat nakaganito, mas maigi na nakaganito, nakatagilid. Yung pinakakanto ng tubular ang ilapat nyo sa sahig. Pahid nyo na pahid na ganyan. Hmm. Ano, mas mapantay. Kaysa sa ganito. Ayan, ganyan, lagyan natin ah. Kasi naka-flat. Ah, naka-flat. Oh, may naiiwan. Mas may naiiwan kapag ano, naka-flat. Or pag nakaganito. Ay, ganun din. <laughs> Basta mas maganda naka-flat, naka ano, kanto. Hmm. Okay. <laughs> Ano pinagkaiba? <laughs> Maganda hagurin eh. Parang nawala yung lagkit niya. Okay, hagurin muna natin, no. Ito, simula lang tayo sa maliit. Yun. Magdidilim na. Pero okay naman na tayo. Ayan. <clears throat> Kunti lang naman kasi yun. Tapos may iniwan ako dito isang ano, portion. May isa pang paraan pag tiled adhesive, oh. Hintayin mo lang muna siyang matuyo. Tapos pag medyo tuyo-tuyo na, saka mo siya hagurin. Para siyang palitada eh, na pwedeng hagurin. No? Pumapantay siya. Hmm, mas madali. Oh. Ulit-ulitin mo nga lang din. Eh, wala tayong kamay. <laughs> Yun. Yun lang naman. Hintayin mo siya matuyo, tapos saka mo hagurin. Okay? Tingnan natin bukas ang itsura na ito.
Okay, after twenty-four hours na, tingnan natin to. Yung tiled adhesive natin na nilagyan ng admixture. <laughs> Kalat lang eh, oh. Tingnan natin, lalo na doon sa manipisan, kasi hindi natin masabi kung pwede ba sa manipisan eh. Oh, ganun pa rin naman. Tigas pa rin naman. Tigas nga eh. Hmm, hindi nabibidyoan. Ang pinagkaiba lang, mabuhangin. <laughs> So, mabuhangin siya. Pero goods naman.
Oh, medyo matrabaho nga lang kinalabasan, no? <laughs> Pero at least hindi ka na mag-aalala na may pumupundong tubig dito. Tapos since may ano, may mga di maiwasan, may konting lubak-lubak eh. Tsaka yung mga rebaba, mga ta, rebaba ng semento. Lilinisin natin, tapos papakinisin nat-, papakinisin natin gamit ang skim coat na gray din na super fine na bago natin siya pinturahan, no? So medyo madugo, ilang araw din inabot kay tuwing hapon lang tayo gumagawa pagtapos ng trabaho natin na. Pero okay na yan. At wala naman nag-crack, walang nag-crack. Hmm. Na. Yung pinagkaiba ng, ayan, ayun sa skim coat medyo maitim. Ay, ito yung sa standard adhesive medyo maitim. Ito yung sa skim coat na puti. Okay, ready na to for ano, skim coat tapos pintura. Sana kahit paano may nakuha kayo, no? At sa susunod pa natin ibaback job dito sa bahay natin. Okay.